Get to work, babe.
Alright, mga amigos, isa sa mga main sparring partner noon ni Saul Canelo Alvarez na si Ronald Ellis, nasa kampo na ngayon ni Jaime Munguia. Tinutulungan ngayon ni Ronald Ellis si Munguia sa kanyang paghahanda kay Saul Canelo Alvarez sa darating na May 4. Mahusay na diskarte ito mula sa kampo ni Munguia sapagkat alam nilang maraming maibibigay na mga tips tungkol kay Canelo itong si Ronald Ellis. Si Ronald Ellis, mga amigos, ay isa ring professional boxer na may kartadang 18 wins, 4 losses, 2 draws with 12 knockouts. Dati niya nang nakalaban si David the Mexican Monster Benavidez. Subalit siya ay winasak ni Benavidez via 11th round TKO. Sa kabilang banda, napapost naman ng In The New itong si Oscar De La Hoya, ang promoter ni Jaime Munguia. Ipinost ni De La Hoya ang kanyang larawan kasama sina Jaime Munguia at Coach Freddie Roach na tila kumpiyansang-kumpiyansang mananalo sa laban kontra kay Canelo Alvarez. Samantala, may nilinaw po si Jaime Munguia sa mga fans. Huwag daw malito ang mga fans sa respeto at takot. May mga nagsasabi kasing mukhang takot si Jaime Munguia kay Saul Canelo Alvarez, lalo na noong magkaharap silang dalawa sa presscon. Pero paalala ni Munguia na magkaiba ang respeto sa takot. Nirerespeto niya si Canelo Alvarez dahil sa mga nagawa nito sa mundo ng boxing at karangalan para sa Mexico. Pero itinuturing kaaway ni Jaime Munguia itong si Canelo pagtungtong daw nila sa ibabaw ng boxing ring. Malaki ang tiwala ni Munguia sa kanyang sarili at sa kanyang koponan na sila ang uuwing panalo sa May 4 dahil sa ganda ng kanyang kondisyon at tindi ng kanyang training sa ngayon. Sa iba pang balita, mga amigos, ayon sa boxing analyst ng ESPN, magandang balita raw po dahil suportado ng Saudi si Terence Bud Crawford at sinabing si newly crowned WBA Super Welterweight World Champion Israel Madrimov daw po ang frontrunner para sa Super Welterweight debut ni Terence Bud Crawford. Si Crawford po ay free agent sa ngayon, hindi po siya hawak ng PBC o ng Top Rank o ng Matchroom. Kaya naman malayang malaya si Terence Crawford na rumekta sa kamahalang Turki Alalshikh upang mabigyan ng isang big money fight.